Good afternoon, guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Tayo ngayon ay nagugupit. Ito ang hindi pa nagupitan, guys. Sobrang kapal. Pagbalik ko galing sa bakasyon, oh, ang bilis tumubo nung umulan. You know, pag umulan talaga, di mas paligid. Pag alis ko, patayan mga damo. Yun. Ngayon, sobrang kapal. You know. Tapos kabila ng gupitan na natin, guys. Medyo pogi na ang kabila. Yan o. May walisin kaunti. Yan. Ano na yan? Maikli na yan dyan. Ito na, papunta na lang dito sa dulo. May kaunting natira. Di pa kaunti lang. Mahaba pa talaga. Yan o. Gupit, gupit. Pag may time. Guys. Ano ko sa inyo mamaya pag ano na. Kwee! Yan guys, oh. Lumaki na yung tanim ni brother na red palm. Yan. Buo yan sila. Hinati. Napulot ko rin yan sa bakanting lote. Ang galing, no? Pati halaman napulot. Ang sobrang kapal talaga, oh. Sobrang kapal. Tiningnan ako kaya nagsalita mag-isa. Tiningnan ako ng kung ano. Yan, nasa huli. Tingin siya sa akin. Ano nangyari nung ano, nagsalita mag-isa? Eh ngayon, kapag nagsalita mag-isa, ibig sabihin, nagba-vlog yun. <laughs> Ito malapit na mamatay, guys, oh. Ito, bigay naman sa akin to. No, di ko alam kung anong taon pa to, nakalimutan ko na. 2010 yata, 2011. Yan, bigay lang to ni Ate Patreng. Yun, oh. Guys, hanggang dito na lang, guys. Tayo magpapatuloy pa mga gupit. Tatapusin lang natin tong nasa dalawang dipa mahigit. Thank you for watching sa ating gupit Bermuda.